Magandang araw mga ka-farm, kanegosyo, kababoy. Ngayong araw na ito, ipakita ko sa inyo kung ano ang karamihang problema sa ating mga inahin na sinasabi kong ma-encounter natin pagdating sa mag-alaga tayo ng inahin. Una sa lahat, dapat ang inahin ninyo makumplito lahat ng vaccine. Una, dapat uh, naka-mycoplasma, hog cholera, parvo, at saka purga. Yung lahat ng inahin ninyo bago gawing inahin. Kasi marami kasing problema sa inahin. Yung mga sinasabi ko nung una na mga problema, gaya ng parbo. Kakulangan ng parbo sa inahin, karamihan ng anak ni, ng mga biik ay lumalabas na patay na pero maitim. Pag maitim yung labas nila, parbo yan. Kulang yan sa vaccine na parbo. Dapat nakaparbo. Hindi naman lahat na ganon, pero pag marami na kayo kasaramihan, lalabas yan na sakit. Karamihan kung marami na kayong inahin. Yung uh, E P P naman, yun lang para uh, uh, depensa lang natin para sa mga sakit na darating sa ating inahin. At saka yung hog cholera, kailangan din natin. Kay karamihan yan, magtatai, anong mga sakit, ma-encounter natin, importante yan sa inahin. Kan, ah, hog cholera, purga. Purga, importante din yung purga kasi yung purga, ah, dapat mapurga natin para wala yung mga sakit-sakit sa balat sa ating baboy. Yun, dapat ninyang alagaan ang inyong mga inahin. Ah, pagkatapos ng panganak ng inahin, Uh, dapat din mabaksin din pagkatapos uh, vaccine, parbo, fourteen days yung sinasabi ko nung una, dapat na parbo ang inahin. Another, uh, hog cholera na naman at saka purga pag matapos na, pagkatapos na din bago kastahan ang ating inahin. Para makasigurado tayo na walang problema ang ating inahin sa paglaki nila. Kasi maapektuhan din yung mga biik natin. Uh, tapos yung pagkain natin, uh, dapat din huwag natin uh, i-control yung pagkain. Kaya minsan uh, mabansot yung mga biik pag pinokontrol natin ang pagkain. Karamihan mag-control ng pagkain, magmi-mix. Pero sa mga biik na naman ang problema kasi mababansot yung mga biik natin. Uh, iwasan ninyo uh, kung mag-alaga kayo ng inahin ay para wala kayong problema. At saka yung minsan yung sinasabi ko na ang inahin uh, mga uh, two to three months makunan, uh, ang problema doon yung uh, pag-alaga ninyo sa inahin. Kulang yon sa pag-alaga. Mayroon ding problema dyan. Ito ang mga inahin ko ngayon, oh. Nakikita ninyo. Uh, minomonitor namin talaga. Lahat ng mga vaccine nila may nakasulat. Diyan, lahat may nakasulat. Para malaman namin kung ano ang mga problema nila. Oh. Nakamonitor. Ito lahat ng mga inahin. Ngayon na bulan sa March ito naka-schedule. Yung hindi pa nanganak. Hindi pa nanganak. Ito makita ninyo. Malaki ang tiyanan niya. Oh. Lahat nakamonitor kami sa aming mga inahin. Hindi pwedeng uh, minsan-minsan lang ninyo i-monitor. Uh, lalo ng ganito kalaki ng investment sa farm. Marami kasing ma-encounter na problema sa farm. Dapat nandyan ka para maaksyonan mo kaagad ang iyong farm. Hindi na pwede doon sa nag-alaga mo lang. I-focus mo. Doon na lang sa kanya, siya na ang bahala. Kasi malaki na kasi ang investment mo kung ganito kalaki ang farm. Tsaka yung mga ibang inahin naman na naka-schedule din para kastahan. Uh, ginamonitor din namin. Kaya nito, ginamonitor namin ito. Ito ngayon, oh, may mga uh, minomonitor kaming kastahan dito sa mga alaga naming inahin.
So, ito, tinitingnan namin kung pwede na bang makastahan itong mga inahin na to. Tinitingnan namin. Ito. Oo. Kung schedule na ba sa kani sa kanila. Ito. Malapit na. Oo. Minamonitor. Ito. Oo. Hindi pa.